Hi guys! This is Nicole and we are here at Mirala Subdivision located at Nuvali, Santa Rosa, Laguna. And I can't wait to show you guys the newly built house made by Metro One and MODULasia. Kaya naman, tara! Hi guys! So today makakasama natin si Architect Mark and si Engineer Eric. So yon, Architect and Engineer. So, paano ba yung concept ng or idea ng bahay na ito? For sure, nagkaroon tayo ng collaboration with architect and engineer, di ba?
Oo.
So, ano po bang idea nitong bahay na ito?
Yung idea ng bahay na yan actually is ang gusto nila client is something modern, masculine ang dating. Kaya naging gray ang kulay niyan, no?
Okay.
So light gray lang siya para maging hindi naman siya masyadong madilim tignan. Plus nagkaroon din ng parang touch of wood, no? Para at least merong parang native style plus yan. Tapos ang gusto ni client sa loob, open concept lang para maluwag siya talaga sa loob. Plus talagang spacious yung mga rooms. Spacious yung mga rooms niya and then kada rooms may kanya-kanyang CR.
Bathroom.
Oo.
Okay.
Tsaka inorient talaga ito base sa yung morning sun, pati yung hangin ba. O, kaya dito pa lang sa main door natin, mapapansin mo, mahangin na talaga siya.
Okay. Sobrang lakas nga ng hangin dito, guys. Oh.
Tsaka hindi mo talaga kakailanganin ng aircon dito.
Aircon.
Although meron pa rin sila.
<laughs>
So pati pag nandun ka naman sa balcony sa taas, ganun din, napakalakas ng hangin. At saka yung pag nasa likod ka rin naman, nandun yung pinaka-alfresco niya. So kapag may gathering ka, maganda rin ang ihip ng hangin dun.
Oo. Pwede. Tsaka sobrang fresh talaga ng air dito, guys. So, yun.
Yeah.
So, napakaganda ng color niya. Maaliwalas sa mata. So, engineer, ano man, finally, ano namang masasabi mo? Natapos na.
Sa wakas, buti naman, within almost 2 years na rin sa March 7.
<laughs> Matagal-tagal na rin, no?
2 years siya. So kahit medyo matagal siya, at least nagawa namin ng maayos. At saka hindi naman kailangan mabilis, ang mahalaga yung quality at saka yung kagandahan na ma-produce o yung product ng ating project.
Oo.
So yun, ito naman, hindi na naman sa akin lang ito, kundi nagawa din kay Architect Manipon dahil siya architect designer siya.
Oh, yun.
So kaya napagbuti namin yung maganda rin yung combination namin dalawa, engineer and architect.
<laughs> Yes, collaboration talaga.
Hindi naman pwedeng isa lang sa amin eh. Pag walang architect, hindi magagawa dahil walang engineer. Hindi rin, pag engineer naman, hindi rin magagawa pag walang architect. So dapat talaga combination ng dalawa.
Oo.
Oh.
So yun.
So yun, architect, matanong ko lang, no? Kailan ba inumpisahan tong itayo? Tsaka kailan natapos?
Ano, 2022 to ginawa, March 2022.
March 7.
2022, March.
March 7 nagsimula.
Oo, March. So, magto 2 years na to.
2 years.
Actually, ano to eh, ang lupa nito nakaslope by 3 meters ang pinakamataas.
Tagal na guys, 2 years.
Pinakamataas.
So, <clears throat> kung makikita mo yung <clears throat> ibang kapitbahay natin, nakamataas yung lupa. So, kinat natin yung lupa. <clears throat> From there, humukay pa tayo ng 2 meters mahigit para sa pundasyon niya. So, ganun kalalim ang pundasyon nito.
Oh. So,
And then we, from that elevation, nagtatlong palapag tayo. Ganun.
okay.
Kaya umabot tayong 2 years kasi kasama finishing doon sa 2 years.
Sa 2 years na yun, architect.
At saka ang lalaki ng mga bakal nito sa ilalim.
Oo.
Tsaka guys, yung mga pinto, napansin ko lang, ang bibigat. <laughs> Ang bibigat ng mga pinto niya.
Oh.
Anyway, Sir Architect, napansin ko lang, medyo mababa yung gate natin. So, dito ba sa subdivision, sa Mirala, is meron bang limit yung gate niya?
<clears throat> Oh, merong limit ang gate dito, tsaka height.
0.90.
Oh, kaya maganda rin kasi para hindi natatakpan yung ganda ng bahay.
Oo, yung ganda ng bahay.
So secured naman ang subdivision. So yan yung binabayaran nila, security. So pwede mo nga tanggalin to, kaya lang since sa Pilipinas uso talaga yung nagge-gate, kaya kahit papano naglagay tayo ng gate.
Gate. Okay. So, yun guys, kung kailangan nyo ng architect, engineer, Metro One ang masasuggest namin at may recommend namin. So, ayun po, memorable experience naman, Arky and engineer. Sa Arky muna.
Oh, ako muna. Ang memorable experience ko dito, definitely kada punta ko dito, every week talaga, wala mintis yan, pumupunta ko dito kasi kailangan ng arkitekto mo na naka-close supervision yan sa project na ginagawa niya.
<laughs> Yes.
Hindi pwedeng nagdo-drawing lang siya, hayaan lang niya doon, tapos bahala na. Bahala nang tumayo. Hindi. Mula nang hinukay po ito, mula nung nilayout namin to sa lupa, mula nung unang hukay niya, mula nung binubulldozer to, nandito po tayo. Every week po tayo nandito.
Yes.
Maghapon po yan, binabantayan natin. Oo. Pati pagbuhos ng simento, hanggang isa-isang tornilyong ikinakabit, nandito po tayo. Nakabantay ho tayo dyan. Hindi pwedeng hindi tayo nakabantay. Kasi alam natin na ang perang pinagtatrabaho, pinaghirapan ng kliyente ay hindi biro.
Yes, tama yun guys.
So yung pinagkatiwala sa ating pera, kailangan Suklian din natin ng magandang serbisyo. Ang memorable experience ko dito, yung ano eh, yung nagbuhos kami. Kasi syempre, ano yun eh, inabot tayo mga hanggang alas 10 na, no?
Alas 10.
Alas 10, alas 11 ng gabi. So, ang dami pa rin tao. Tapos, medyo limited ang ilaw. At saka, syempre, pag bumagsak <laughs> yung buhos mo.
So lahat ng workers, architect nandito din.
Wala na. Nandito kami lahat.
200 square meter yung binuhusan ba naman?
Oo,
So sobrang yung manpower tsaka collaboration talaga, no, during that
Isang floor niya, 200 square meter.
totoo yun.
time.
Nakabantay ako. Talagang tinitignan namin ilalim, ibabaw. Kasi kung bumigay yung structural ng time na yon, wala. Sira ang buhay natin. <laughs>
So yun naman guys ang kagandahan talaga ng may architect. Talagang masusupervise, maaalagaan, mache-check niya lahat from the very beginning.
At saka walang conflict between architect and engineer.
Engineer.
Kasi sa atin, nagkakaroon ng conflict. Ano? Kagaya kami, architect ako, engineer siya. So may collaboration talaga kami. Siya yung tumitingin sa tibay ng building, siya yung kaakibat kung tumitingin ng structural, siya yung tama ba yung mga bakal, spacing, ganyan-ganyan.
Yes.
Pero hindi pa rin nakakalusot sa mata ko. Kailangan ko pa rin ma-verify from my own na tama talaga yung ginagawa.
Yes.
Bukod sa yung initial, ako yung final checking.
Final.
So yan, nakatapos kami ng maayos na bahay with the collaboration of an architect and an engineer.
And engineer.
Yun. So ikaw, ano naman ang ano mo?
Engineer.
Memorable experience mo sa akin? Ay, sa akin, <laughs> sa project na to.
Madami.
<laughs> Ano?
Sa memorable, marami. Unang-una, nung memorable lang gawin, naisip ko pa rin, nung unang punta namin dito, lupa pa lang, nagpicture taking kami. Ngayon, nagpunta ulit kami dito ngayon, bahay na. So, within 2 years, biro mo, parang bilis ng panahon. Di ba? So, within that duration, marami din ako na-experience na dito ko lang na-experience yung iba. Dito ko lang na-enhance yung aking sarili. And then, hindi lang sa structural, alam mo naman pag civil works, so at least nalo din yung aking mga experience sa mga quality dahil nandiyan si architect. So marami akong experience na nangyari sa akin dito, yung mga tao, mga pangyayari, mga finishing, mga scope of work. At yun, at na-experience ko sa kaya sa mga nagdaang panahon yon, ito, ang kinalabasan, maayos naman, naging tagumpay naman kami
Naging satisfy ka naman, engineer.
Baka naman maiyakan yan.
dalawa.
<laughs>
Hindi naman.
<laughs> Hindi naman. At kasi natapos din.
Oo.
Okay.
Ayun, thank you.
Yun.
So last, and
So, yun ang lagi ko sinasabi sa kanya, quality hanggang matapos.
tapos.
Well, hindi kailangan mag-subside yung quality.
<clears throat>
Ayun. Kung gagawin rin lang, gawin na ng tama. Yan ang mga prinsipyo namin dito sa
Metro.
site, sa Metro One.
Yeah.
Ito.
So, last question po. Ano po bang importance ng meron kang architect at meron kang engineer?
Oh, well, malaking bagay yun kasi imagine mo kung ang nagpapaanak sa'yo ay ano, kailangan mo ng professional sa isang project, lalo na kung dream house mo to.
Yes.
So imagine mo ang nagpapaanak sa'yo hindi licensed doctor, 'di ba? Or walang kakayahan din magpaanak.
Magpaanak.
Oo. Kasi hindi lang naman taga-drawing ang arkitekto. Lahat yan kino-consider. Behavior mo, psychology, ilan ang anak mo, saan ang sikat ng araw, saan umiihip ang hangin, ano yung mas magandang materyales pero durable, yan.
Yes.
So mga kino-consider yan. Bukod doon, sabihin mo yung budget mo, sasabihin ni architect kung ito yung kalalabasan ng bahay mo. So, when it comes to finances, yun, namamanage nila. Namamanage namin kung paano. I am very proud to say, guys, hindi ako sa nagyayabang ano, <clears throat> na yung may-ari nito, hindi na problema sa akin sa pagdating sa pera.
Wow.
Okay? Hindi pa ako naniningil, nagbabayad na.
<laughs>
Maganda.
Di ba?
Ganun siya yung trust talaga ng owner dun sa architect tsaka sa engineer nandoon.
Oo. Yung ibang project kasi, yung mga contractor nila, architect nila, o, di ba, pahirapan maningil kasi nga hindi sila satisfied sa gawa, kaya nahihirapan silang maningil.
Ginagawa.
Siyempre, ikaw ba naman kliyente, hindi ka satisfied sa gawa, tapos magbabayad ka, di ba?
Yes.
Dito, I'm proud to say na up to now we are in good, very good relationship with the client. And of course, itong minsan natutuwa kami na hindi pa kami naniningil, nagbabayad sila.
Nagbabayad na sila.
May inaabot na.
May inaabot ng
<laughs>
May inaabot na.
<laughs> nagbabayad sila. Yun. So it means na we are handling their money very well. Yung iba kasi, alam nyo, sa ibang project or ibang humahandle ng project, pag nag-down, ilalagay sa ibang project, ginagasta na. Kami, we make sure na yung pera mo, dun lang namin nilalaan sa project mo. Hindi namin pinapatong sa ibang project, nilalagay sa ibang project. Kaya sila, naiipit tuloy sila. Kami hindi. Yung pera mo nandyan lang sa project na yun. Yan.
So, yun guys.
Bilang karagdagan din naman, siyempre, kaya natutuwa din sa amin si client.
Yes.
Siyempre kami, may iba kami sa ibang contractor na kami as per accomplishment kami. Ibig sabihin, tinatrabaho muna namin, tinatapos muna. Ano ba, within 2 weeks, tinapos na namin, tsaka lang kami maniningil.
Maniningil.
Hindi yung iba na ibang contractor na naniningil na kaagad, hindi alam kung anong gagawin, hindi alam kung anong magiging kalabasan o product.
Naniningil na. Oo.
Pero kami, may accomplishment na. Kaya nakikita ng client na tapos na, tsaka matik, binabayaran na lang kami ng kusa. Kahit di na, kaya sabi ng architect na kahit di mo sinisingil, <laughs> binibigyan ka na ng
<chuckles>
Oo.
bayad.
Tsaka ano, yun nga, hindi pa Nagawa na namin, tsaka pa lang kami binabayaran.
So, Kaya pala binabayaran, no?
O, yung iba kasi, naniningil na hindi pa ginagawa.
Hindi pagawa, ayun.
Oo, sa atin, iba-iba tayo.
Mm.
So, we make sure na yung ating progress of work ay base sa talagang na-accomplish namin.
Mm. So, nakikita nila, item, item for item, scope for scope of work,
Tama naman.
Oo.
na na-accomplish yun. So, siyempre, ikaw ba naman, client ka, alam mo tapos na yun. Siyempre, babayaran mo na, di ba?
Yes.
Oo.
So, para magandang balik sa kanila.
So,
So, gano'n naman, give and take lang.
So, ganun talaga yung trust ng ano no, client sa Metro One.
Hindi, tsaka bro, dito, maganda rito. No? Yung, syempre, nag-bid tayo, di ba?
Mm.
Yung original bid, yun yun, walang naging additional dun.
Mm.
Di ba? Hindi yung, oh, hindi, wala to, nakalimutan namin, dito kasali, ganyan, ganyan.
Ah.
Unless na lang, may pinagdagdag si client na scope of work, yun, syempre, sisingilin natin yun.
Mm.
Mm.
Pero, yung sasabihin natin sa dulo, nag-aaway tayo with client na, hindi,
Ah, hindi.
Mm.
wala to, hindi namin to naisama, bayaran mo kami.
Ah, walang ganun.
Walang ganong scenario sa amin.
Ah.
So, kayo po bilang architect and engineer, syempre malaking project po 'to. May instances ba na minsan talagang nagkakaroon ng ano, ng initan or yung ganung mga ganong bagay?
Ay, oo, every week.
<laughs>
Hindi, normal naman talaga sa trabaho yun eh. Pero yun, sa trabaho, pagdating naman sa labas, tapos na trabaho, iba ang usapan na yun.
<clears throat>
So, ibig sabihin, normal naman yun eh, na talagang by position, respect the position lang naman eh.
Ah, tama naman yun.
So, respect the position niya, talagang, siyempre, bilang ano, hindi naman, para bagang sa taong abnormal yung pag walang problema.
Yes.
So, lahat naman tayo nagkakaroon ng problema.
Oo. Basta alam ko bro, nung nagsimula tayo rito, wala pa akong maintenance na gamot.
At naayos. Yeah.
<laughs> Nagkaroon lang, nagkaroon bigla.
Sabi na nagkaroon. <laughs> Nagkaroon bigla.
Oo.
Ayun, part na talaga.
Hindi, part yun. Ano, syempre, kasama yun sa trabaho.
Mm.
Kasi pressure, may inahabol na oras, alam mo yun.
Mm.
Every time, time is money dito pagdating sa construction.
Mm.
So, pag merong hindi mo ma-avoid na mistakes, so yun, talagang ano, hindi maiwasan nagkakaroon ng conflict. But we make sure at the end of the day, we settle it and that it's all
Mm, yeah.
Naayos naman.
Yes.
purely professional.
Kasi ang goal pa rin natin is mapaganda itong bahay.
Yes.
Mm.
Yes.
<clears throat> Matapos.
Mapaganda at matapos.
Yes.
Magpaganda at matapos.
Oo.
Yun.
So yun, architect and engineer, any words of encouragement po para sa ating mga viewers na gusto magpagawa ng bahay tulad na ito?
Okay. Ano na.
Sa akin, sa mga client na gusto magpagawa ng bahay, kailangan unang-una ang sasangguni kayo sa architect muna.
Yan ah, coming from an engineer na yan.
Architect muna, siyempre, wala naman kaming hindi nga civil engineer, wala ano i-construct namin kung wala plano. <laughs> So, di ba?
Mm.
So, architect muna. Then, pag naayos ang architect, na-design, tapos ginawa na ng design, plano, and then approve na ng client, ready for construction, doon papasok ang civil engineer. Doon, yun ang ano, so, number one, professional architect muna unang isanggunian muna. Yun.
Architect?
Also, sa akin, yung mga gusto magpagawa ng bahay dyan, I'm not saying this because I'm an architect. So, pero ganun talaga eh. So, sasakay ka ba sa eroplano ng hindi piloto ang nagda-drive? Sasakay ka ba sa barko ng hindi totoong kapitan yung nagda-drive? So, only architects are given the license to design a house. Actually, it's also build, no? So, design and build. So, you hire a professional. So, I'm not saying din na lahat okay yan, di ba? But you have to background check bawat professional na kukunin nyo. So, how do you conduct a background check sa mga architects or professionals na kukunin nyo? Ang pinakamagandang paraan dyan, puntahan nyo at kausapin nyo yung mga projects, may-ari ng projects na nagawa na niya. Yung mga kliyente na natapos na niyang project, kausapin nyo, interviewin nyo kung satisfied sila, may problema ba sila sa pera, the way they deal with the professionals. Yun ang pinaka background check nyo dyan. So, wag nyo lang hayaan na pinakitaan kayo ng litrato, na ito, gawa ko to. Wag ganon. O kaya, dumaan lang kayo dun sa bayan, gawa ko yan, di ba? Hindi. Kausapin nyo mismo yung may-ari nung bahay na natapos niya kung satisfied siya. And I'm proud to say na kinausap mo yung may-ari ng bahay na to, I'm sure na proud siya sa kinalabasan at yung the way we conduct our service to them.
So, that's it guys. So, kung magpapagawa kayo ng bahay, magpapaconstruct kayo ng modular or anything na construction, huwag niyong kalimutan, Metro One, si Architect Mark and si Engineer Eric at your service. So, maraming maraming salamat po!
Dito.
Walk-in closet.
This is the walk-in closet.
Tara guys, walk-in closet. Yan, buksan natin yung ilaw para ma-achieve natin yung ganda.
Para ma-achieve natin yung ganda natin.
Yan, ang ganda! Ang ganda ko!
<laughs> White na white. Okay. Kasi alam niyo yung iba ang dating pag white talaga eh, no?
Yes, Tsaka nakakaganda, guys.
Nakakalinis. Tsaka, <laughs> nakakalaki. Di ba? Yan.
<laughs> Dito tayo.
Tapos ito, yung full window. Oh, ito, oh, ginto.
Yan. Yan, ganda, di ba?
<laughs>
Tsaka guys, pag pumasok ka dito, mapupunta ka kung saan lugar. <laughs>
Okay.
Ano bang purpose nitong window na to? Nakita ko lang kanina.
Ah, actually, dito ka order.
Ah!
<laughs> Joke lang. Ayan.
Oo, order.
Di, ito yung...
Ah! Order nga po burger. <laughs>
<laughs> Yan. So, nilagay ito ng window na to. Kasi nga, ito main kitchen, di ba? So, <laughs> para alam, nakikita mo kung ano yung nangyayari dito, di ba?
Ah, tsaka nakikita mo rin guys yung view sa labas.
<laughs> Okay.
Chicken nga po. <laughs>
Oh, nice, di ba? Ang ganda, no?